Hello mga kasari, ayan, good morning. Ayan, nagpulbos. <laughs> Ayan, ngayon ay May twenty-one. Ayan, bilis ng ano, ang init na oh. Ayan, kamusta kayo? Ayan, okay na yung ano ko. Okay na yung leeg ko, magaling na. <laughs> Pang ano ngayon, pang anim na araw na. Ayan, kahapon okay na siya eh. Ah, ang, ang, ang ganun pala is ano, yung hindi mo lang siya inuman talaga ng gamot. Sa akin hanggang ano, hanggang four days. Okay na siya four days, pero mayroon pang sakit. Pero kagabi, pinahilot ko pa ito kagabi. Tapos, ah, five days okay na siya. Kahapon five days na siya eh. Ayan, ngayon pang anim na araw. Pero ang umpisa talaga hanggang three days, ah, hindi talaga ano, maganda ang pakiramdam, lalo na yung unang araw. Talaga ang hirap. Ayan. Hindi ko talaga siya ininuman ng gamot kasi pwede naman na wag inuman ng gamot. Mawawala din daw. Ayan. Ay, hindi ako uminom ng gamot. Siyempre. Ayan na nalamin. <laughs> Ayan, ah, ngayon ay May twenty-one na. Ang init. Super init ngayon sa Pilipinas. <laughs> Ayan, mag-ano tayo. Ayusin ko na yung mga pinamili ko kahapon. Madami-dami ito, dalawang box. Tsaka mga chichirya. Maglalagay ako ng chichirya. Meron pa ako mga na-stock na chichirya dito. Ayan o. Oh. Dito, ito. Meron pa ako mga hindi ko pa naisabit yan. Nakaraan pa yan. Pero, ano, paano nga kasi, ano, hindi ko nagawang ano yan. Kaya ngayon, gagawin ko yan ngayon. Marami tayong gagawin. Parang ang dami kong, ano, ang dami kong mga tambak na gawain. <laughs> Ayan, natambak yung mga gawain. Ang dami kong gagawin. Magtutupi pa ako ng mga ano ko doon. Naglaba ako kahapon. Tapos magsasampay, magtutupi. Ayan, buhay nanay, buhay tindera tayo. Kaya ganun, dami nating gawa. Ayan. Hmm, madami tayong gagawin mga kasari. Ako lang pala, ako lang. Ang dami tayong gagawin. Ang init, sobrang init na. Sobrang init na talaga ngayon. Ayan, um, yung oras ngayon is, ano na siguro, mga eight thirty na. eight thirty na ba? Anong oras na?
nine? Ang bilis naman, nine, nine na pala.
Ay, thirty-six.
Ha?
thirty-six.
eight thirty-six, eight thirty-six. Ayan. Wala pa tayong nagagawa. Tsaka ano, tsaka ngayon ko na ano yung madami akong yelo. May mga, mga tumer ko na wala na sila. <laughs> Aray ko, sakit. Nawala na yung mga tumer ko. Iilan pa lang yung bumili pa. Isa-isa, dalawa, tatlo. Pero yung kumukuha sa akin ng fifteen, kahapon kumuha siya ng fifteen eh. Hindi siya dumating ngayon. Tapos, yung regular ko na tumer, na kumukuha siya ng twelve, ilang days na siyang hindi pumupunta mula nung Man-, Monday. Ah, Sabado pa yata. Kasi nga, ang problema nga, kasi nga ano, hindi ako nakakapag-open ng maaga. Mga nakaraang araw, siyempre pumapasok din sa trabaho ang tao, kaya, ah, kasi ang hirap nga, ang hirap kasing kumilos, hindi ako makaano, wala kasing mag-asikaso na ano, kaya ayan, nawala na sila. Minsan, sabi nung kapitbahay ko dyan, ay sarado pa yan, kapag sarado pa yung gate, sarado pa yan, bibili na silang yelo. Ayun, ngayon, wala na sila. Tapos, yung kumuka, fifteen peraso, ano, parang ano, parang meron na siyang <laughs> kinukuhanan na pagka wala na siyang makuha, kuhanan doon, tsaka pala siya tumutuloy dito. Parang ganun ang nasa isip ko. Kasi, yung nakamotor kasi ano eh, minsan wala siya eh. Minsan, or gumagawa siya. Hindi natin alam. Ganun talaga. Kasi dapat talaga tayo, ah, halimbawa, kung ano talaga yung open natin, yun talaga dapat ang ating open. Eh, kaya lang kasi nga ako, sa sobrang sama ng pakiramdam ko, hindi ko, hindi ako makakilos, kaya ayun.
Pabili!
Ano?
Whisper with beans natin isa.
Ayan, um, ganun talaga mga kasari. Kaya ngayon, um, Martes lang ngayon eh. Ah, ang dami kong kagahap, kahapon, ang dami kong ginawang yelo. Kaya marami akong stock ngayon na <laughs> yelo. Ayan. Pero ang mga bumibili talaga is yung mga paisa-isa, pa dalawa, tatlo, ganun. Yan lang. Yung maramihan is wala. Mauubos din siya sa pag ganon-ganon. Pero pagka nabakante dito, gagawa pa rin ako.
Ayan, mag, ayan, mauubos na yung ano. Meron pa akong mga stock doon eh. Naglalagay ako sa ano. Ay, mainit pa rin ngayon. Sana mainit pa din. Kasi nag-ano ako, nag hapit tayo ng ano, ng benta sa yelo ngayon kasi nga pambayad din sa kuryente. <laughs> Ang laki ng kuryente namin. Ayan. Kaya wala ngayon, ah, on duty na tayo. <laughs> Kasi okay na, okay na yung pakiramdam ko. Ang hirap talaga ng gano'n, may nararamdaman. Tapos wala ka namang isa, inaasahan na mag-o-open ng maaga, ganyan. Ikaw lang talaga, kaya wala, ganun talagang mangyayari. Kaya tanggapin na natin sa sarili natin na ganun talaga. Hmm. At least meron lang naman dyan stock. Pero mainit pa naman talaga, mainit pa naman ngayon. Kaya tuloy-tuloy pa rin yung gawa ko ng yelo. Ayan, ganun talaga mga kasari. Kaya kayo, pagka hanggat may bumibili talaga sa inyo, samantalahin nyo, wag nyo talagang, uh, wag talagang yung pa, wag pabayaan, ganyan. Kasi may oras silang bibili eh. May oras sila na kung anong oras sila bibili. Tulad niya pag maaga. Yan, maaga sila talaga bibili. Sa'yo, paano pag sarado ka pa? Hindi maghahanap talaga sila ng mabibili na iba. Tapos kung lagi doon meron, edi doon na sila bibili. Ganun talaga. Ganun talaga ang ano sa buhay. <laughs> Ayan, kaya ako, ayan, oh, ang, ang, ang open ko ano eh, ah, alas sais kasi. Tapos, parang naano lang talaga ako ng Sabado Linggo. Nung Sabado, nung Sabado kasi ma, ma, ano pa yun eh, pang, pangalawang araw ko pa lang yun. Ayan, pangatlong araw, pangalawang araw ko pa lang yun. Kaya, tanghali na talaga ako. Tanghali na nagbubukas. Tapos, ay parang na, yung parang nadadala sila pupunta sa'yo tapos wala, sarado ka pa, di ba? <laughs> Ayan. Kaya, ganun talaga. Kaya wag niyo pabayaan pag may ano kayo. Meron kayong ganyan. Tulad yung yelo, ngayon lang naman yan mabili ang yelo. Ngayon lang naman siya talaga yung maraming naliligaw dyan na ano. Meron ako nakapaskil sa labas na yelo, na ano ng yelo eh. Ngayon lang sila naliligaw. Ayan. Tapos mawawala. <laughs> Ayan, ganun talaga mga kasari. Kaya go-go lang tayo. Mainit pa naman, oh. Masyado pang mainit ngayon. Tahol ng tahol yung aso nila dyan. Parang nagiging background tuloy sa pag nagbibideo ako. Laging may tahol ng aso. Ayan. Grabe, init.
Ayun ang mga kasari ang ano ko. Mag-uumpisa na ako ng ano eh, madami tayong gagawin. Umpisa na ako ng pag-aayos. Grabe, ang ingay. Mawawala ang ating mga Tomer. Mga Tomer. Yung kumukuha sa akin na yung isang yung nakamotor, malayo-layo din yun eh. Malayo, malayo yun dito. Doon pa siya. Kasi ano to eh, third, fourth, fifth, nasa sixth street siya, sixth street. Sixth street siya. Oh, dumadayo pa yun dito. Eh, paano yung pagka pumunta ng maaga? Kasi min, dati, pag, pag nagbukas ako, maaga talaga. Six talaga. Eh, pag maaga. Kasi sabi niya kasi, mayroon silang kainan eh. Kaya, pag pumunta ng maaga tapos sarado ka pa, di ba? Mamaya isipin nila lagi kang sarado. Ganon. Tapos, nung Sabado-Linggo pa, pag Sabado-Linggo is wala akong, hindi ako nag-a-alarm, kaya tanghali na talaga ako. Ayan, mag-umpisa na tayo mga kasari. Ah, umpisan ko ng aking aayusin at madami-dami ito. <laughs> Madami-dami mga kasari. Ayan. Ayan mga kasari, tapos ko nang butasin yung aking mga chichirya. Ayan. Nakabili na ako ng pambutas na yung maliit yung ano. Oh. Ayan, para hindi na na ubot na ano, naaabot. Ayan oh. ninety-four pesos. Ayan, sa Miriam meron. Ayan, tapos na butasan. Ayan, maganda itong nabili kong ano, maganda itong nabili kong pambutas. O, di ba? Sasabit ko na siya. Lagyan ko muna ng presyo. Ayan, yung isang Tomer ko sa yelo, na yung bumibili ng fifteen pesos yung sa malayo is dumating siya. Bumili siya ng fifteen piraso. Namalengke daw siya kaya hindi nakapunta kaagad. Tapos, sabi niya, sabi niya sa akin, next week wala daw siya. <laughs> Nagpaalam. Wala daw siya next week kasi nga uwi siya ng probinsya. Um, <clears throat> gagraduate daw yung anak niya. Nagpaalam sa akin. Sabi ko, okay lang. Paalam.
Ayan, isabit ko na yung ating mga chichirya kasi ayan na lang yung nandyan. Wala na dyan. Ngayon pala ako magsasabit at hindi ako makapagsabit nung nakaraan. Ito pa nga, oh. Ayan. Tapos bumili ulit ako kahapon. Ayan, ito na lang ang isasabit ko. Ito na lang, konti na lang, konting-konti na lang, matatapos na din ako. Ayan. Ayan, naisabit ko na yung mga chichirya. Mga chichirya. Ayan, ito pa. <laughs> Konti na lang.